Yes, tama ka dyan.
Sila wala pang vlogger sa Pilipinas na bus.
Oo.
PDM TV vlog, traveling, charity traveling. Ayan. Hi kayo dyan. Ayan, si PDM TV. Don't forget to support, share and like, and subscribe. Papunta tayo ngayon sa Batha. Gawa ng kabanding natin ng mga kagrupo natin sa YouTube, Team Malakas, Team Palaban.
Malakas pa, malakas pa at saka palaban. Yan. Yun, papasok na tayo papunta sa Batha.
Ayan, Batha, Batha.
Batha tayo dyan, mga guys. Ayan. Si Hunger Station. Ay, nako. Inaantok pa ako.
Nako, nako, traffic masyado.
Akala ko ganitong oras wala akong traffic eh. Mamaya pa eh.
Kaya nga eh. Eh, siyempre, Friday ngayon. Alam mo naman, walang pasok ang mga ano. So, nandito na tayo sa Batha. Sana maabot natin yung green para lusot tayo. Oh, ang daming tao.
Sana maabot natin yung red para mahinto tayo.
<laughs> Wow, ang daming tao. Nandito na kami sa Batha mga guys. Pero maghanap muna kami kung saan kami pa-parking.
Ganitong oras ay wala pa masyadong traffic.
Oh, traffic.
Ang karamihan makikita natin ay green, hindi pula.
<laughs>
Ayan.
Ay nako, grabe naman tong ano.
Ayan po yung mga taxi ng Batha. Pag ganitong araw ng Friday ay maraming taxi na green. Puro green.
Alam,
Ayan mga kabarangay. Nandito naman tayo sa Batha na small Philippine ito. Dahil lahat makikita mo dito ay karamihan Pilipino. Pag hindi ka nakapunta ng Batha weekend, ibig sabihin wala pang sahod.
Manood lang kayo.
Pag ikaw na may nakapunta ng hindi pa weekend, ibig sabihin ikaw ay nangutang. <laughs>
<laughs>
Ayon. Dito sa Saudi, puro resibo lang ang naipundar. <laughs>
Pagkatapos ng sahod, Pilipinas ang bagsak.
Pilipinas padala. Ayan, yung sombrero, di ba sabi
Pagising mo.
ko bili ako ng sombrero, ayan. Kasi si PDM, gusto niya baguhin yung style niya. Style niya.
Ganun ba?
Parang style ni Don Pipot. Ay, ayun si Day. Day, wag ka magpakamatay, Day! Hello, girl.
Ang Daguduso.
Yan ang Dagudus.
Yeah. Dagudus parking!
Pero,
Wala maparkingan tayo.
saan? Doon sa kabila meron. Andito na kami sa Batha. Mapi, mapi.
Hello.
15 riyals? But how many months?
Oo. Yan, mga guys, kung gusto niyong bumili ng Seiko na ano, na relo, dito lang tayo sa Batha. Ayan, oh. Mga original yan. Ayan, tapos na rin sa wakas yung relo ni PDM TV.
Shout out, shout out.
<laughs>